So what's up guys, ngayong araw nga pala is magpapagawa ako ng aking seat cover sa motor. At ito na nga pala ang aking motor. So kung mapapansin nyo dito is sira na yung ating cover. Yan yung mga sira-sirang cover niya. Tapos yan pa. Pero yung sa angkas naman niya, medyo okay-okay pa. Pero papapalitan na din natin para bumagay dun sa motor. Kaya let's go, umpisa na natin baklasin ito. So una ko muna ang ginawa is tinanggal ko muna yung sa angkas na upuan. Tapos yan, tinanggal ko muna yan. At tapos tinanggal ko yung mga tornilyo-tornilyo yan para matanggal ko yung sa aking upuan. After ko matanggal yun sa angkas na upuan, sinunod ko naman yun sa aking upuan. At ito yung papapalitan natin sira-sira. So yan, natanggal ko na. Pagkatanggal ko nga pala ng upuan, grabe yung dumi. Ganyan pala nagiging itsura ng motor kapag hindi nabubuksan yung mga bearing. So mamaya na lang natin yan lilinisin at pa natin mapagawa. Nilagay ko na nga lang pala sa likod ng motor yung upuan. Wala kasi maghahawak nito ay buti na talaga may top box tayo sa likod. So paano, let's G, samahan niyo ako sa pagpapagawa ng aking upuan. Tara, let's go! So yan, going na tayo sa shop na pagpapagawa natin. Malapit lang naman yung pagpapagawan ko pero kailangan pa rin natin ng naka-helmet kasi bawal dito sa amin ang walang helmet. Higit malala talaga kapag nahuli ka ng pulis. Ahay! So yan, dumating na tayo dito kay R R ngayon, dito sa shop niya. Pero hindi yan, pinturahan yan eh, dito sa tabi niya. Dito lang ako nagpark kasi wala nang pagpaparkingan sa kabila.
Okay.
So tara, let's go. Pasok tayo sa loob. Tanong tayo kung magkano ang papalit ng seat cover.
Nagpapalit po kayo ng cover.
Dalawa kasama si Jomar.
Ay, dalawang cover po.
Hindi nyo kasama. Dalawa.
Tapos sabi ni Kuya, dalawang cover daw ang gagamitin, akala ko kasi isa lamang. Kaya naman napadi na ako, nandito na rin naman ako eh. Kaysa mabalik pa tayo at hindi pa papagawa. So bali two hundred daw ang isa. Kaya magiging four hundred na babayaran ko. Pero tumawad pa rin ako ng fifty pesos. Kaya naging three fifty lang babayaran ko. Nang natapos na ang usapan sa presyo, kinuha na sa akin ni Kuya at sisimula na ko yung gawin. Kukunin ko nga muna pala saglit yung aking helmet kasi naman umaambo na baka kasi mabasa yung camera dito. So balik tayo, dito is tinatanggal ni Kuya yung mga stapler na upuan. Fast forward lang natin para mabilis pa ka na naman kasi mainip kayo eh. So yan, natanggal na ni Kuya yung cover. Ah, hindi rin pala ganun kadali tanggalin yung cover niyan. Mahirap din pala. Tapos nag-request ako kung pwede bang lagyan ng umbok dito pero wala doon silang panlagay kaya hindi malalagyan. Pero okay lang. So after matanggalan na ng seat cover yun sa angkas, isinunod naman yun sa upuan ko. So yan, fast forward na lang uli natin para hindi na naman kayo mainip. So yan, natanggal na din ni Kuya yung cover ng sa upuan ko. Sunod naman yung gagawin is, umpisa na niya lagyan ng panibagong seat cover. Inumpisahan mo na niya yung sa angkas. Forward na uli natin para mabilis. So yan, tapos na ni Kuya itong isang upuan. Meron pa isa. Pagkatapos ng isang angkas na upuan, inumpisa na din yung upuan ko.
Dito is nahihirapan si Kuya sa pagkakabit ng seat cover. Nahihirapan daw siya eh. Kahit anong gawing himas ni Kuya,
Sana all.
eh bumabalik pa rin yung dukot. So yan, bali mag-iisang oras at kalahati na nga pala ako dito. Diyan lang sa isang upuan nagtagal. So yun, natapos na ulit ni Kuya. Napakaangas talaga ni Kuya, napagaling. So salamat Kuya. So yan, patong muna natin to dito at magbabayad muna tayo. Hindi pa tayo nakakabayad eh. So yan, after natin makabayad is mag-uwi na tayo ngayon. Siyempre, shoutout pala kay Kuya sa gumawa ng aming seat cover. Napakaangas mo. So tayo is uwi na tayo. Baka kasi tayo abutin pa ng malakas na ulan. Tingnan nyo, napakadilim ng langit. Kaya let's go! Alright! Pagka-uwi ko dito sa bahay is, naghanap ako ng plato dahil ako'y nagugutom na kasi hindi pa ako kumakain nung umalis ako sa bahay kanina. Siyempre, hindi dyan mawawala yung ating kape. Ganito kasi ako lagi kapag kumakain ako sa tanghalian. Kahit tanghaling tapat, kahit kainitan, nagkakape ako. Ganyan talaga ako pag adik sa kape. Ma-adik ka na sa kape, wag lang sa jowa mong pabebe. Joke. Mmm, sarap! So, kain muna tayo guys. Moment natin ayusin yung motor pagkakatapos natin kumain. So yan, balik tayo sa motor. So yan, pupunasan muna natin tong maduming ito. Hindi natin siya pwedeng basahin eh. Baka mag-grounded, grounded. So after natin malinis at mapunasan, ikakabit na natin yung kanyang bagong upuan. So yan, ito na nga pala ang ating bagong upuan ngayon. Ay, napakaangas. Siyempre, kung paano na siya binaklas, ganun na din siya ibabalik. Hindi rin naman siya ganun kahirap tanggalin at hindi rin naman siya ganun kahirap ibalik. So yan, sunod naman natin itong para sa angkas. Yan, napakaangas na pasoli. So, ganun lang din. Clip mo lang siya doon. Tapos yun. Tapos na. Bang! Alright. So yan, ito na nga pala ang ating bagong upuan. Napakaangas. So yun lang guys, hanggang dito na ulit ang video na to. Salamat sa inyo panonood. Bye-bye!